Hi guys! Good afternoon! Nung nakaraang araw nga pala, na-busy talaga yung asawa ko sa paglilinis ng aming second house. Ayan, second house namin yan. Yan yung ginagamit namin pag mag-camping kami. At talagang nilinisan niya. Gumamit pala siya ng pressure washer kasi nga meron ng mga lumot at nagmumolds na rin yung aming camping trailer. So, every year nagka-camping kami, lalo na pag winter time. Masarap mag-camping kapag winter time kasi hindi masyadong mainit, medyo malamig yung panahon. Talagang yan ang ginagawa namin lalo na pag merong day off yung asawa ko at wala din pasok yung mga bata. Yan ang libangan namin para mag-camping. So yun, ang ginagawa ko nga pala dyan is naglinis-linis din ako at nanggugulo sa asawa ko dyan.
Wait!
Tinawag ko nga yung dalawa kong anak kasi gusto namin mag-drive around dito sa likod. Kasi nga para naman makalabas sila at mainitan ng araw. Ay talaga namang tuwang-tuwa yung dalawa kasi ang galing-galing ko daw mag-drive. Char! <laughs> Parang Fast and the Furious na mag-drive. <laughs> So yun, kasi wala akong ano eh, ginagawa. Para akong nabobored dyan. Talagang nagda-drive lang talaga ako dito sa likod. Ang ganda ng likod kasi talagang malinis na. Wala nang matataas na damo. So yun, tinitingnan ko lang yung asawa ko dyan na habang siya ay naglilinis ng aming camping trailer. At yun, talagang tuwang-tuwa yung anak ko kasi binibilisan ko mag-drive dyan. <laughs> Maglilibot tayo sa ating munting palasyo. Ako pala yung nagmo dyan, tapos tinulungan din ako ng asawa ko konti. Siya yung nag-grass cutting sa mga gilid-gilid sa taas. Yan talaga ang maganda na pag malinis yung likod at talagang napakalinis tingnan at maganda tingnan. So, medyo master-master na talaga ako mag-drive niya, no? <laughs> Sasakyan na lang po ang kailangan kong i-drive. Baka next time magpa-practice na ako mag-drive ng sasakyan. Kasi practice lang, yung mga basic na practice lang kung paano tumakbo, paano mag-park. Ganyan lang. So, ito yung mga neighborhood namin. Tahimik yung neighbor namin. Dyan lang naman. Walang ano, maritisan dito sa neighbor namin, no? Walang kapit-kapit bahay para magmarites. Di gaya sa Pilipinas. Nako, ano, left and right kung saan-saan yung marites. <laughs> Walang marites. At ito nga, paalis na kami papuntang groceries kasi nagki-crave talaga ako ng suman. Gusto kong gumawa ng suman. So sabi ni Daddy, "O, tara, let's go." At mag-grocery tayo. Pupunta tayo ng Key Food. It's a Mexican supermarket.
Ayan, dala siyempre kasama namin yung bulinggit ng dalawa. At talaga namang excited talaga yan sila pag lumalabas kasi bihira lang kaming gumagala. Hanggang grocery lang kasi sobrang busy pa talaga. Hindi pa masyadong makagala tayo ngayon. At ito na nga, dumating na kami sa Key Food. Yan pala yung makikita mo, yan ang Mexican food. Maraming mga tinda dyan na mga makikita mo rin minsan sa Pilipinas. Bumili na rin ako ng yuca. Yan, kalebre, kalebre. Sa Bisaya pa, kalebre. Sa Tagalog naman, kamuting kahoy. Ang mahal ng yuca nila dyan. Yan lahat, $15 ang nabili ko. At bumili na rin pala ako dyan ng frozen na isda. Frozen lang meron sila, wala silang fresh. Kasi malayo din ang store ng mga fresh na isda. So, tiis-tiis muna tayo. Dito muna tayo sa frozen. Bumili pala ako dyan ng parang matambaka na isda. Tapos, red snapper. At saka, bumili na rin yung asawa ko ng squid. Yung maliliit na squid. Sa atin, pusit yata yun. Tapos, bumili din kami ng maliliit na isda. Masarap yun siya, ano, gawing prito at saka paksiw. So, mamaya magpapaksiw tayo. Ito nga, ang sobrang mahal ng isda na ngayon. So, lahat na lang tumaas na yung presyo. At talagang nagtitipid din tayo kasi marami din tayong babayarang bills. Kailangan tipid-tipid din tayo sa mga groceries natin. Ito pala yung plantain na leaves. Plantain yung pinili ko kasi pag dahon ng saging na, yung regular na saging lang, ang bilis-bilis masira. So, kailangan plantain kasi mas matibay yung kanyang dahon. So, ito, nagbalat na tayo ng ating cassava, ating yuca. Dumating na pala ako sa bahay niya. Ang bilis, di ba? So, binalatan ko yan siya. Tapos, hihiwain ko siya ng maliliit. At ilagay natin sa food processor. So, kung meron kayong food processor, yan, mas mabilis tong way na to para madali tayong matapos sa ating ginagawa. Tinadtad ko lang pala siya ng maliliit at yun, at mag-grind na rin yung ating cassava. Instead na babanggurin mo pa, no, mas mabilis pa tong gawin. Yan na yun, pag marami ka talagang gadget sa kusina, mas mabilis yung trabaho mo matapos. So yun, after kong ma-slice lahat, ilagay ko na sa grinder at sineparate ko yung iba para gawin kong cassava cake at saka Suman. Kasabang suman. Gusto niyo ba yung suman, guys? Paborito ko. Isa ko rin sa paborito yung suman na kasaba tsaka yung malagkit. Gustong gusto ko rin yan, lalo na pag fresh coconut talaga yung gamitin. Talagang yun ang gusto ko. Pagkatapos natin gumawa niyan, gumawa rin pala ako ng ating palaman. Meron siyang bukayo. Tapos nilagyan ko na rin siya ng grated cassava. Tapos nilagyan ko siya ng sugar, salt, para magbalanse yung ating palaman. Yan, naglagay pala ako ng grated coconut dyan. Matamis na yung grated na coconut, so kailangan lang nating lutuin siya. At yan ang ating ipalaman sa ating kasaba na suman. Nilagyan ko pala yan siya ng ube extract para naman maiba. Kayo, anong gusto nyong nilalagay nyo sa suman? Pag kasaba, nilalagyan nyo ba ng palaman? Ako, mas gusto ko nilalagyan ng palaman. Minsan, ano lang, bukhayo lang yung ipalaman ko, yung niyog lang. Minsan naman, yan ang ginagawa ko pag hindi ako tinatamad magluto. So, yun, meron pala akong binili dito ng heart ng chicken at saka gizzard. Hiniwa-hiwa ko pala yan, tinanggal ko yung blood niyan sa heart kasi para hindi malansa yung ating gagawin na bupis. Kasi nagpagawa yung asawa ko ng bupis. First time ko kasing gumawa ng bupis, so kailangan kong, tawag nito, matutong magluto ng bupis kasi paborito yan ng asawa ko. Isa yan sa paborito niyang pagkain, yung bupis. Naghahanap ako ng laman loob na baboy pero wala talaga akong makita. So, chicken na lang yung gagawin natin. Tinadtad ko pala yan ng maliliit para gawin nating bupis. Binoiled ko muna siya ng ilang minutes kasi para lumambot. Habang nagtatadtad ako ng bupis natin, ayan, naluto na talaga yung ating suman. So, medyo marami-rami din yung nagawa ko, no? Pero ayos lang yan kasi syempre magbabaon din yung asawa ko at syempre mag-iwan din ako sa bahay para meron tayong makakain at may snacks pangkape natin. Masarap to sa kape, guys. At yun na nga, na-busy-busy talaga ako dyan sa time na yan kasi parang whole day ata ako nagluluto niyan. Parang busy namin ngayong araw na yan. At nagluto ako ng bupis. Ayan na yung bupis niya. Kung gusto niyo malaman yung ingredients niya at paano lutuin, tingnan mo lang yung aking reels at pinost ko doon yung recipe niya. At saka meron din akong paksiw. Yan yung maliit na isda, tsaka yung parang matambaka na isda.
At papaksiwin ko yan para may mabaon yung asawa ko papuntang work. Nilagyan ko pala siya ng okra. Ito nga, tinawag ako ng asawa ko kasi ilalagay na nga niya yung trailer.
Tumataas yung ano ko ha,
Magbabaking daw siya kasi kailangan kong tingnan yung likod para hindi mabangga yung aming trailer sa likod.
Cutting na sa Wala na yung turtle dyan.
So yun, inaayos ng asawa ko kasi merong malaking butas dyan. I think turtle yung nagbutas dyan.
Sige na. Go.
May, ano tawag nito, may hukay. Turtle yata yan kasi minsan makikita mo yung turtle sa daan.
Yeah.
Ayan, malapit din kami sa lake eh. Kaya yung mga animals dito, palakad-lakad lang kung saan.
Para namang pintura yung ginagawa mo.
Makikita mo talaga dito guys, may turtle, minsan may deer, minsan may ibon na malalaki, tapos minsan may bear pa.
Ha? Ha? Rubber pen?
Tapos makikita niyo yung bear, may pinupost nga pala akong bear dyan sa reels ko, makikita nyo. Naghahalukay yan lagi ng basura, lalo na pag winter time, yan, lumalabas talaga sila.
Okay, go.
So yun, hanggang dito na lang tayo guys. Thank you so much for watching sa ating vlogs. At see you next time. This is Mia, ang full-time housewife dito sa Florida. Bye-bye guys!
Go, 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 go. Backing, backing, backing. Backing. Bakit nandyan yung ano ko? Dinosaur. Go. Come on, come on, come on. Gusto mo ganyan na lang? Stop na. Ganyan na lang. Stop na.